Ko alam. School. Natin si Glenford.
Hello, welcome back.
Halaka ako.
Welcome back to my vlog.
Mag-aaral na rin si Jai Jai. Naghatid na rin ako na to. Sabagay, magkakasama naman sila eh sa school eh. Si Katkat, si Jai Jai, tsaka si Dandan.
Sabi nila, pag maraming ibon, maraming biyaya.
Dandan, grade three na. Si Katkat, grade two. Jai Jai, kinder. Sunod naman, sunod naman si Ace. Grade one na si Jai Jai. Si Ace na naman kinder. Atay na to.
Hindi makita.
Patay talaga.
Buti kung dyan yung ano, ay sa baray.
Diyan lang.
Hindi, nandun sa likod namin.
Sa likod niyo yung ano, kinder?
Oo.
Ay, hindi. Ano, pag-iba. Ay, na talagang dahil sa
Vlogger ka na rin?
Hindi mo alam, matagal na.
Hati, hati tayo.
Oh, wala sila huli.
Hati tayo sa sahod mo, ha?
Wala pa nga, matagal pa yan. Naabot ng tatlong taon. Ang daming ibon. Sabi nila, pag maraming ibon, maraming grasya. Ang daming ibon. <laughs> Ang daming ibon. Kunti lang huli nila. Ang labo ng dagat. Ang dumi ng tabing dagat.
Hello guys! Welcome to my guys!
Ah. Ah. Oh, shout out ka muna.
Hello vlog! Welcome to my guys!
<laughs> Ano yung pinsan ko pogi, oh.
Hello vlog!
<laughs>
Viral yan, yan nakita si Main.
Oo.
Oo.
Ano yan, tinakadive?
Nakadaig. Daig ka talaga ka.
Wala kayo huli, yan lang.
Yan lang guys, huli namin guys. Hirap ng buhay dito sa amin sa Bataan. Huli ka ng isang tambor, babakawan ka dalawang tambor guys.
Buisit na yan. <laughs>
Tay, kasama nyo pala si ano eh, Leobol.
Sino?
Yan mga guys, si Leobol, yung ano, nakapugong Leobol.
Ito bull?
Yellow ball. Sabi nila pag maraming ibon, marami daw biyaya.
Yung soge po, mam mamamakyaw po nila guys ng mga isda, si Aljab. Aljab. Ayun ang mga makyaw na may dalang timba. Love team po yan, si Aljab.
Ah, oh, di ba?
Jabon ng pulis.
Mapapanood kayo buong mundo.
Hmm.
Jabon ng pulis! Aywan ko lang.